Mapagpalang umaga po mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, si Monsignor Father Jaime Vicente. Isa po akong kasangkapan ng Ama na isang mandirigma na pumupugot sa ulo ng mga demonyo maging si Satanas na Diablo. Mga kapatid ko, may mga nagbabadya. May mga nagbabadya po ng mga masasamang espiritu upang makagawa na naman sila ng hindi ka nais-nais na gawain dito sa ibabaw ng lupa. Kaya lahat po tayo magbalik loob sa Kanya. No? Meron lang po akong isang ise-share po sa inyo para makakatulong po sa inyong lahat, mga kapatid. Para makakatulong po sa inyong lahat. Kailangan po natin ng pananggalang, ng mga banal na pananggalang. Iba po talaga, napakarami pong pananggalang. Pero iingat po. Kasi may mga pananggalang po na kung hindi po ito sagrado, kung hindi po ito tinatawag na banal, nakakatulong din, kaya lang po, yung babalikan ka dyan. Pag binalikan ka, mas mabigat po. Kaya dapat po talaga ang gamit natin banal at ang puso natin lagi po nasa Ama, mga kapatid ko. Panahon po ng digmaan ngayon at sa susunod pang panahon habang tayo nabubuhay. Ang digmaan spiritual po mga kapatid, ito po ay habang buhay na labanan. Kaya po, kinakailangan po natin na gumamit po tayo ng mga banal na gamit. Katulad po nito mga kapatid, no? Ang one set pong ito ay isa sa pinakamatibay na gamit na panlaban po sa mga demonyo. Kung gusto niyo magkaroon kayo ng kalayaan sa kamay, no, ng mga demonyo, para mawala na po ang mga problema, yung mga sakit na gawa ng demonyo, kaguluhan, sama ng loob, makakalaya po kayo sa tulong po na tinatawag natin na Armor of God. No? Armor of God. Mga kapatid ko, libo, libo, libo na po ang nakatanggap, nagkaroon. Huwag niyo pong palakpasin ang buwan Enero ng year 2025. Meron po nagbabadya na panganib, magkakaroon na naman po tayo, mga kapatid ko, ng mga hangin na nagbubuwis ng buhay ng tao, katulad po ng tinatawag na COVID. Magkakaroon po ng kaganapan, kaya kailangan lang po talaga para hindi tayo masakupan. Manalangin tayo, humingi tayo. Pasensya na po kayo, no? Ang mensahe kasi sa akin talagang tuloy-tuloy po. Tuloy-tuloy ang mensahe. Alang-alang po sa kaligtasan ng lahat. Lalo-lalo na po, magkaroon kayo ng tabak po, no? Nadala-dala po yan na nandyan po yung larawan ng ating Panginoong Jesus. O, ito po. Ang tabak pong ito ay isa sa pinakamabisang gamit, no, ng pantaboy ng masasamang hangin na nagbibigay po ng sakit hanggang sa darating ang kamatayan. Mga kapatid ko, ano ba ang mahalaga? Pera o pananggalang na galing sa Diyos Ama? Nagmemensahe po ako, no? Ito po ay hindi uri ng pananakot, mga kapatid. Kaya nga po, ina-advisean ko kayo na magbalik loob sa Ama kasi po, ang napapahamak dito, yung malayo, hindi nananampalatayan labis po. Dapat magbalik loob tayo, maging mabuti tayong tao, kasi po, lahat ng taong mabait, mabuting tao po, hindi po yan pinababayaan ng Diyos Ama. Kaya mga kapatid ko, ako na po ang nagsasabi sa inyo lahat, no? Kapag meron na po kayong gamit, pwede na po kayong lumaban sa mga masasamang espiritu. Pwede na kayo magpalayas ng masasamang espiritu. Basta hilingin lang natin kay Ama na mapatawad niya tayo sa ating mga kasalanan, sa ating paghingi ng tawad, at hilingin din natin na mag-iisa rin tayo na kasangkapan ng Ama upang lumaban sa kamay ng mga demonyo. Sila po, sinisikap nila tayo igapos sa kahirapan, igapos sa problema, magkakaroon po tayo ng kalayaan sa mga problemang iyan. Kapag meron na po kayong gamit na tinatawag natin na sacramental tools. Sacramental tools po ito. Ha? Ngayon, Ang masasabi ko sa inyo, basta yung sacramental tools po niyan, basta galing po sa inyong lingkod, lagi ko pong ipinapanalangin sa Ama na mapag-ingatan ang inyong buhay, ang inyong pamumuhay, at ang inyong pagmamahal. Mapag-ingatan po yan. Mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kapatid. Ngayon po ingat po. Magpasalamat tayo, tayo'y buhay. No? Itaas natin kay Ama ang ating tapat na pananampalataya at tunay na paglilingkod. Kaya mga kapatid ko, magandang umaga po sa inyo lahat. At saka kapag lalaban po tayo sa labanan, lagi po natin na isipin, one with God is a majority. Tandaan nyo nasa atin ang Diyos, hindi niya tayo pababayaan magpakailanman. Ngayon ha. Pero pagdating sa labanan, tandaan nyo po, no, ang mahal na ina sa labanan po, na kinakatakutan ng demonyo, hindi po si Mama Mary yun. Hindi po si Mama Mary. Yung po si Santa Mater Dei Maramatam. Mahal na inang hari. Mahal na ina rin po yun. Pero hindi po yun si Mama Mary kasi wala pa po si Mama Mary noon. Yung kinakatakutan po ng mga demonyo na mahal na ina, hindi po yun si Mama Mary natin na sa kanya po, siya po yung ginamit ng Ama bilang isang kasangkapan para ma-meet natin ang Diyos Anak. Yung mahal na ina po yun, yung po si Santa Mater Dei Maramatam. Si Amhuman Electricity po yun. Magandang magandang umaga po. Sana magkaroon tayo ng liwanag. Mga kapatid, magkaroon lang po kayo, mga kapatid. Yung mga wala pa, any of this, kahit ano po rito, kahit isa lang po. Ito, lightning stick, miraculous healing pendant, Siete Virtudes, kahit isa lang, masasabi ko sa inyo, malaki na po ang maitutulong para po makaiwas tayo sa mga gawa ng masasamang espiritu na nagbabadyang dumating na naman ngayon. Ay mga kapatid baka kung kailan nandyan na at saka tayo. No? Itong panahon na to, isang uri ng panahon na nagpapaalala lang po ang inyong lingkod bilang isang nagbibigay ng mga payo upang hindi po tayo masakupan ng mga demonyo. Mapagpalang umaga po mga kapatid. Mahal na mahal na mahal na mahal ko po kayo lahat. Sabi rin ng Ama yun, mahal niya tayo. Sa ngalan ng ating Panginoong Hesus. Amen, Amen, Amen.